Panginoon, ngayong araw ng mga ama, itinataas ko po ang aking buong puso sa pasasalamat na biniyayaan mo ako ng isang ama. Salamat sa kanyang pagmamahal, paggabay at walang humpay na suporta. Bigyan mo po siya ng kalakasan at malusog na pangangatawan upang maipagpatuloy niya ang pamamahagi ng kaalaman at kasiyahan sa aming buhay. Punuin mo po ng kapayapaan at kagalakan ang kanyang buhay. At maibigay nawa namin ang pagmamahal at respeto na nararapat sa kanya. Kung meron man po siyang kabigatang dinadala, pagaanin mo po ito. Kung meron man po siyang mga pangarap na hindi pa natutupad, bigyan mo pa po siya ng pag-asa at katatagan. Nawa ay maramdaman niya ang lubos kong pasasalamat sa lahat ng mga bagay na ginawa niya para sa akin. Sa inyo ko po siya patuloy na ipinauubaya. Sa pangalan ni Jesus. Amen.